Oh, galing mo naman. Ngayon kita nakita.
Ano, ma'am?
Ang galing mo naman.
<laughs> Kailangan galingan ang buhay, ma'am.
<laughs> Nagulat ako sa'yo, ay babae.
<laughs> Nawamali po ba kayo?
<laughs> Kasi di ba kadalasan puro ano, lalaki ang driver.
<laughs> Lalaki ho. Kala nyo, long hair lang ho, ha?
Oo, binasa ko ano ba?
<laughs>
<laughs> Sipag mo ah.
Maraming mahal sa buhay po. Eh.
Mm. May grab ako, mahal kasi tricycle dyan. Doon lang bahay <laughs> namin, sa tapat lang di ba nakikita.
Hmm. Mas mahal pa po yung ano, sa tricycle.
Tricycle. Mm, naniningil one fifty dyan.
one fifty.
<laughs>
At sa amin po, magkano po? Ah, oh, ninety-eight.
ninety-eight.
Laki ng difference.
Oo. Nakaano ka pa, aircon.
<laughs> Naka-aircon pa si ma'am.
<laughs> Kaya nga eh, ganyan ginagawa ko kasi wala magbuhat ng ano ko, yung anak ko maliit pa.
<laughs> Mm.
Asawa ko wala. <laughs> Oo, madali ang buhay.
Sulit na sulit, ma'am, no?
Ganun lang.
<laughs>
Tansyado ko na yung mga tricycle dyan, alam na alam na yun.
Alam na alam na yung singilan. Kasi siyempre galing S M eh, maraming pera eh.
Mm. Akala nila marami, no?
<laughs>
Kasi daw tatawid daw sa ano, sa crossing.
Ayaw po, kasi nakapeligro din buhay nga naman nila.
Hindi, mahirap tumawid sa crossing.
<laughs>
Buti na lang may grab na lang.
Aha, nauso na yung Grab. Marami na rin ho kaming Grab driver dito.
Kaya nga, no?
Mm,
Pero ngayon ako nakasakay na ano, babae ang
na babaeng driver.
Hanggang anong oras ka na biyahe?
Ah, naka-duty ako ma'am sa Grab ng alas otso lang ng gabi. Tapos, oo, tapos, depende na minsan uwi na o minsan biyahe pa.
Hanggang eight ka lang. Mm.
Mm. Pero pag madalas eh, ganito, nag-aano na rin ako eh, nagsiset na ako na pauwi ng bahay.
Mm.
Papagod din kasi.
Ikot-ikot.
Mm.
May anak ka ba?
Meron, apat.
Mm, apat din.
<laughs> May asawa? Meron din.
Meron din. Kompleto.
<laughs>
Sipag mo.
Mm.
Sarili niyo to sasakyan.
Sarili naman.
Ah, mabuti.
Mm.
Malaki din ba kinikita mo? Kunwari buong araw ka na.
Ay, okay naman, oo. Kaya naman kitain pag buong araw.
Mm.
Talagang ano, kita naman, basta sarili mo yung sasakyan.
Oo, no.
Oo, kasi pag hindi, mm, pag nagba-boundary ka talagang ano, mahirap.
Yung nagbaboundary. Mm.